Ito po.
Salamat po. Salamat.
Pangbili nyo ng ano, ng ulam at saka bigas.
Oo, marami po salamat.
Pauwi na sana ako nang madaanan ko itong nagtutulak ng karumata. Kaya lang napalampas ako, binalikan ko sila.
Ayun. Kuya, kuya, saglit lang po. Ah, ano kayo?
Nangangalakal po.
Ha?
Ha? Nangangalakal.
Nangangalakal po kayo?
Opo.
O, ayos ah.
Ito po mga dala po namin.
Ayan lang po yung kalakal nyo.
Oo, konti. Opo. Hanggang nakarating po kami hanggang doon sa may gate 5, gate 3.
Saan yun?
Sa may EPSA po.
Ah, IPSA. May dala kang bata.
Opo. Pamangkin ko po.
Ah, pamangkin po.
Opo.
Kunti lang kalakal nyo ah.
Opo.
Patingin nga kalakal nyo. Ah, mga plastic.
Mm.
Magkano kilo niyan?
Sa isang kilo po, 10 piso. Pag naka 5 kilo po, 50 lang po.
Maliit lang, no?
Opo.
Anong pangalan mo, Bibi?
Ano pangalan mo? Bunso.
Ano po? Bunso? Kasama ka dito, nangangalakal?
Kasama ko po.
Nag-aaral pa ba siya?
Opo.
Ano siya, pang umaga?
Panghapon po.
Ah, panghapon siya.
Panghapon. Mga alas, lalo na po pasok niya po. Ulo na po.
Anong pangalan niyo po?
May ano po, may ampo.
Ah, Mian po. Ah, lalaki po kayo, babae?
Mm. Hindi po, babae po.
Ah, babae po kayo. Akala ko lalaki.
Hindi. Pero babae po.
Ah, babae ka pala.
Kasi minsan ano, daano kasi bawal po nag ano. Ako lang natulong sa pamilya ko minsan.
Hindi ba kayo nahihirapan dito? Pang ano?
Minsan po nahihirapan po.
Uy, ang ano pala nito ah. Medyo matigas ah.
Oo. Oo, minsan po nahihirapan.
Oh, medyo matigas. Oops!
Minsan tatao.
<laughs> Parang ano ah, delikado.
Kaya lahat po ng kalakal.
Parang tataob to ah, yung ano nyo ah.
Mm.
Matagal na po kayo nangangalakal.
Oo, matagal na po.
Pauwi na kayo ngayon.
Oo, pauwi na po kami.
Sige.
Diyan lang po ang bahay po namin sa may bukid.
Ah, ganun po ba? O, sige, sige. Mag-iingat kayo.
Opo, sige po.
Sundan natin mga kaupay para makita natin ang sitwasyon nila.
Talaga itong bahay nyo?
Ha?
Dito kayo nakatira?
Opo.
Ay, ito yung mga kalakal ninyo.
Opo, ito.
May mga karton.
Opo.
Magkano kilo ng karton?
Dos lang po yan sa isang kilo, dos.
Dos lang.
Opo.
Mga plastic.
10 piso po sa isang kilo. Pag naka 5 kilo po, 50 po.
10 piso. 50.
Opo.
Tapos itong ano to, mga
Ito po mga ano po yan, aloy. Mga ano lang po yan, 10 din po yan.
10.
Isang kilo po.
So ito yung hanap buhay nyo araw-araw.
Opo, araw-araw po. Yan po yung hanap buhay namin.
Ilan kayo dito nakatira?
Ano po, bali tatlo lang po.
Tatlo.
Tatlo.
Tapos dito kay nanay mo.
Ito po yung sa nanay ko.
Pwede masilip?
Sige po, pwede po.
Ano? Parang tulugan lang, no?
Oo, tulugan lang po.
Tulugan lang. Hindi ba kayo, di ba yung tumutulo pag umuulan?
Minsan po natulog po. Pero minsan po hindi. Dito sila natutulog. Dito po sila natulog.
Ah, dyan. Baro-baro.
Minsan natulog po dyan. Sila dyan natulog. Nung bumagyo po, tanggal po yan.
Ay, ganun. Nung bumagyo, tanggal to?
Opo, nabigiba.
Oo. Saan si nanay nyo?
Ayun po.
Ako.
Saan po?
Ayan po yung nanay ko.
Ito ako.
Ay, nay, kumusta?
Ito.
Pasok kayo, nay.
Ganito lang ang trabaho namin, mga lakal.
Ay. Anong pangalan ninyo, nay?
Salvasyon.
Salvasyon, ilang taon na po kayo?
63.
Nangangalakal din po kayo?
Oo, yan. Yan ang kalakal namin.
Saan ang asawa ninyo? May asawa po ba kayo?
Ano po, nandun din siya, 70 na siya.
Nangangalakal din.
Hindi naman po nangangalakal, parang may pumunta dito ng lalaki at pinagtatabas nung ano, nung damo, yung pagtataniman.
Ah, okay.
Yun na nangangalakal din.
Yun lang po, minsan bigyan siya 300, ayun, pang sa kanya na pambili-bili man lang niya.
So, araw-araw, dito kayo kumukuha ng pambili ng bigas ninyo at saka pang-ulam.
Oo. Yan lang. Oh. Katulad yan, walang ano, walang pera. Ang ginawa namin, sa kanya, ayusin mo ng kalakal natin at wala tayong pambili ng ulam.
Paano yan pag bumagyo, walang kalakal? Anong gagawin?
Wala po, wala pong kita.
Matagal na po kayo rito, nanay.
Aba, dito ko na ipinanganak yung mga anak ko yan. O, ilang taon na yan? 34.
34? Ah, 34 ka na po. Akala ko siya, lalaki.
Hindi ho, babae po.
Babae.
Babae pala siya.
Oo, 34 na siya.
Kasi maskulado eh.
Ano lang po, sanay lang sa ano, katulong.
Oo. Yan lang ang katulong namin.
Sanay lang talaga sa ano, trabaho, araw-araw nangangalakal.
Trabaho.
Mm.
Pero hindi naman kayo ano, tomboy or ano.
Hindi ho, bawal po sa dating daan.
Hindi, dating daan po
Ah, bawal sa
Opo, bawal
yan.
dating daan po kayo.
po. Opo.
Talagang babae talaga kayo. Pasensya na kayo ha.
Pero,
Sorry ha, <laughs> kala ko lalaki kayo.
okay lang po yun.
<laughs> Talagang babae
Dating daan.
Kasi bawal po talaga.
talaga kayo.
Kasi oh, ano eh, hindi naman daw inano yun eh.
Oo.
Wala naman daw inimika. Kaya dati ano, pang lalaki talaga yung kinis ko.
Oo. Ah, okay. So, paano ang pagkain nyo ngayong tanghali?
Ano, ibibenta po yan para po makabili kami ng bigas ngayon.
Ano? Bigas.
Ngayong tanghali?
Oo, ibenta po yan.
Ay, bibinta muna to. So, wala pala kayong bigas ngayon.
Opo. Wala po.
Napatawa na lang po si nanay nung tinanong ko sila kung may pagkain para sa tanghalian.
Ulam.
Wala po.
Wala.
Wala rin.
Kami pagkain.
Ito po.
Salamat po. Salamat.
Pangbili nyo ng ano, ng ulam at saka bigas.
Oo, marami po salamat. Salamat po.
Ayan po.
Salamat po. Maraming salamat po.
Yan.
Pambili na po ng ulam at bigas.
He!
Thank you ho.
Maraming salamat po.
Walang anuman po.
Sige po.
Galing yan sa taas. Sinare ko lang yung biyaya.